Una ay ang equity. Kinakailangan natin ng equity o dapat yung tingin natin sa bawat isa ay pantay-pantay lamang. Dahil minsan, dito nagsisimula ang pagkakaroon ng kapayapaan o pagkakaroon ng matiwasay na lipunan kung ang pagtrato natin sa isa't isa ay pareho lamang. Pangalawa, ang paggalang sa bawat individual. Kinakailangan natin respetuhin ang desisyon ng bawat isa o galangin ang kanilang sarili dahil dito natin mabibigay ang kagustuhan nilang maging payapa, ngunit dapat sinisiguro natin ang kagustuhan nila o karapatan ng bawat individual ay kinikilala at inaalam ng husto upang magkaroon ng matiwasay na lipunan. Ang susunod natin ihalo ay ang pagpapahalaga at pagmamahal sa bawat isa. Dahil dito natin ipapakita ang kabutihan na meron tayo. Pagpapahalaga at pagmamahal sa karapatan at dignidad ng bawat individual, ngunit dapat ito ay kinikilala at pinoprotektahan. Ang pang-apat ay kooperasyon. Kinakailangan natin ang kooperasyon sa ating lipunan dahil dito natin maipapahayag ang ating kakayahan, kaalaman at pag-unawa sa bawat isa. Ang panghuli ay kapayapaan. Magkakaroon ng kapayapaan sa lipunan kung ang bawat sangkap ay naihalo na natin sa ating pagkatao tulad ng paggalang, pagrespeto, pagbibigay ng halaga sa bawat individual, at iniiral ang katarungan. Ang kapayapaan ay resulta ng pagkakaroon ng pagkakaintindihan ng bawat isa at ang kabutihang panlahat.